Tapos, pag-click nyo, nanghihingi di ba ng password? Ang kasunod niyan mga ka-hunter, pag nanghingi ng password, pumunta kayo doon sa may pintuan niya, katukin nyo, tapos hingiin nyo yung password. Legit na legit yan mga ka-hunter. Good morning mga ka-hunter. Uh, bago tayo magpatuloy sa ating gagawing video, uh, gusto ko munang magpasalamat sa ating mga butihing subscriber na patuloy na sumusuporta sa ating mga ina-upload na video. Vlog man yan o mapag-karaoke. Maraming maraming salamat po. Mga ka-hunter, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano malalaman yung password ng wifi password ng kapitbahay niyo. So, madali lang yan mga ka-hunter. Ito mga ka-hunter, legit ah, at hindi scam ito. Legit na legit. Nasubukan ko na mga ka-hunter. So, madali lang mga ka-hunter. So, ganitong gagawin nyo mga ka-hunter. Punta kayo sa setting ng cellphone nyo. Setting. Ayan, tapos wifi. Click nyo yung wifi. So, makikita nyo lahat ng wifi dyan.
No, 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 no.
So, pipili kayo dyan kung sino yung mga kapitbahay nyo dyan. Kung sino yung malakas ang signal, yun yung kapitbahay nyo na malapit sa inyo. So, ang gagawin nyo, i-click nyo yan. Tapos, pag-click nyo, nanghihingi di ba ng password? Ang kasunod niyan mga ka-hunter, pag nanghingi ng password, pumunta kayo doon sa may pintuan niya, katukin nyo, tapos hingiin nyo yung password. Legit na legit yan mga ka-hunter. Sigurado yan mga ka-hunter, one hundred percent makakakunik ka. Yun lang po. Maraming maraming salamat.